So guys, andito kami sa aming piging, piging, pigger, pigger. Piggery na mo. <laughs> Ang akong baboy. Matangkad na siya. Hello, Dikdik. Yan, ang aming baboy. Hello, Dikdik. Woo! Asa ang babae ani day? Oh, kani di ang lalaki. Hello. Yan ang aming baboy. Hala, taas na siya, no? Taason di ay ni sila? Oh, no. Ang tangkad.
Oo.
Unsa man na pagkuan? Ay, ganyan. Eh, kailangan di na itubig yun diri.
Mm.
Unsa man na pagbuhos sa tubig karon? Dahil asa man sila manginom?
Di. Okay ni, di naman kaya siya wa. Tambalusos ko.
Ah, butangan ni siya, oh.
Mm.
Tapos higupon ra nila.
Mm. Katong bayi mo makabalo mo kuan daw.
Ay, nga naman, na, nawala siya dito, oh.
Dili mo. Wala.
Ni paano man yan? Dik, dik, dik.
Hala.
Oh, hala, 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 lasi. <laughs> Ano nangyari sa'yo? What happened? Tumba-tumba ka dyan. Hello! Hala, gwapa lagi ni siya, day.
Kuan kayo na siya.
Uy, ang ganda ng dik-dik ko, uy. Hala, gwapa man ni, oh.
Kaya unsa na?
Natapos yung pagkain nila, nandyan naman lagi. Yee!
Kaya siya kay kusog na inom tubig.
Then, asa man siya mag-inom ng tubig?
Nawa man dai ko'y kabo. Gusto ani niya kay yana naman gud oh. Kanang imong i kuan sa
Unsa man na siya? Dili siya mo inom ibutang ang balde, ang timba.
na tingala man ko.
Ah, ilagay dyan, tapos mo inom siya diha ra?
Hmm.
Oh my God.
Kaya nasa ikuan na yung kaya ang namo.
Ah, ganyan pala siya mag-inom. Agoy, ang lain pud.
Hmm.
Eh, mas maganda daw yan pag maligo, no? Mabilis maglaki. Ganun ba yun?
Lagi na ang tubig, gusto mo iyang tubig.
Ingon sila pag ligo-ligo daw lagi, magbilis daw maglaki.
Hmm.
Ayan ang aming dik-dik, guys. Ang aking dik-dik.
Malo. Dito.
Hello, dik-dik. Hello, dik-dik. Dik-dik. Ito yung lalaki. Alo, ang pangit ng face. <laughs> Gu- gusto mo nang ibenta kita?
Kaya siya.
Gusto mo nang ibenta kita? Dik-dik. Eh. Wala, maay dili sila ma mangambak, no?
One, two, three, four, five, six. Dami pala ng ano dito, no? Ayan, guys. So, andito yung area na ganyan, oh. Tadeng! Ito po yung area. So, tadang! Ganito po yung area dito. Tadeng. Pwede mong lamok. Tadeng! Tambok mo din yung laki, oh, no?
Kuan ang laki. Kay mo.
Busog mo kaon.
Pero ko pud mo ka, pero mas kuan jud na siya kay. Kini siya taas lang ni siya.
Oo, no? Dili, dik, dik, gala, kani, kani. Gwapo kay ang lawas, oh. Pero pare-pareha man po di ay.
Mm. Pero taas mayani sa diha kuan gamay ni siya. Hindi kalit ra og taas og unsa na ginawa.
Kana, kana inana, ibaligya, pila na na inana. Mahal na, no?
Um, pila no. Kailang mangita ko mo kaya magkinahanglan. Kay kung pero kung kita mo yan sila ang baboy may mangita, barato ra, pero ang tao may mangita, mahal.
Mahal. Kana, paanayon na lang na, oh. Pero kato, oh. Titingnan natin kung ibenta natin yun, oh.
Pero
Ano ba? Hello, tambok ka ayos siya. Dik, dik, dik. Hmm. Tak, maraming pera, oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Dami-daming tangkal. Oh, naligo si Dik Dik. Hala, inana lang din na sila magkaon. Yeah, sa feeds.
mm.
Kakaiba di ay, no? Ganyan lang pala. Mura lang po upan, oh.
Naku, malabas oh.
Pero kung basa mo kaon, pwede ay sila.
Ay, di kayo, giuhaw na dahil siya.
Daghan man di kayo dyan, oh. Di pa nila niya ubusin.
Nahanap man siya og sa ano. Nagdala ko kuan ko.
Aray ko. Ha? So, ayan. Aray ko, parang may pumasok na ano, animal sa ulo ko, sa tenga ko. Tadeng. Naligo si Dik Dik. Naligo yung dalawang Dik Dik. Kung butangan ng tubig, unsa man niya pag-inom?
Dili.
Abrihon lang.
Dili, dili oh mo ya.
Amo sup-sup na may tubig, oh.
Mm, gamay na.
Yay! Yoy! <laughs> Bye, guys!